Magandang araw. Ang E Squared ay isang eksperimento sa anyo ng aklat na isinulat ni Pam Grout upang ipakita na ang Law of Attraction, batas ng pag-akit, ay hindi lang haka-haka o espiritual na konsepto, kundi isang prinsipyong maaaring subukan, obserbahan, at patunayan gamit ang mga simpleng eksperimento. Sa halip na sabihin sa mambabasa na maniwala ka, sinabi ni Pam, subukan mo muna. Ang sentrong ideya ng aklat ay ito: ikaw ay isang makapangyarihang nilalang na konektado sa isang di nakikitang larangan ng enerhiya na tinatawag na Field of Potentiality. Ang larangang ito ay tumutugon sa iyong iniisip, nararamdaman, at pinaniniwalaan. Gaya ng signal ng radyo o Wi-Fi, palagi itong naroroon, kailangan mo lang itune ang sarili mo. Narito ang siyam na eksperimento. Experiment number one, The Jude Abides Principle. Layunin, patunayan na may field of potentiality na laging naroroon, nakikinig, at tumutugon sa atin. Pagsasanay. Magtakda ng malinaw na layunin, sa loob ng apatnapu't walo na oras, gusto kong makakita ng isang malinaw na tanda mula sa field of potentiality. Hindi mo dapat tukuyin kung paano ito mangyayari. Magtiwala. Magmasid. Maging bukas ang isip. Halimbawa, kung hiniling mo na makakita ng isang puting balyena, maaaring makita mo ito sa isang t-shirt, sa isang laruan, o sa isang Facebook post. Layunin ng eksperimento, magsanay ng pagtanggap sa ideya na mayroong field of potentiality na konektado sa iyo at handang magbigay ng sagot. Kapag may nakita kang di inaasahang senyales, ibig sabihin, gumagana ito. Experiment number two. The Volkswagen Jetta Principle. Layunin, patunayan na kung saan mo ilalagay ang atensyon mo, iyon ang lalago sa iyong karanasan. Pagsasanay. Magpasya na maghanap ng isang partikular na kulay o bagay, halimbawa, dilaw na kotse. Sa loob ng twenty-four to forty-eight hours, obserbahan kung ilang beses mo ito makikita. Paliwanag, katulad ng pagbili ng bagong sapatos, kapag bago ito sa'yo, bigla mo itong makikita sa lahat ng tao. Ang utak natin ay may reticular activating system na nagsasala ng mga impormasyon batay sa iniisip mo. Sa madaling salita, kung puro problema ang nasa isip mo, problema ang makikita mo. Pero kung biyaya ang hinahanap mo, biyaya ang makikita mo. Experiment number three, The Albert Einstein Principle. Layunin, patunayan na ang enerhiya ay sumusunod sa intensyon at emosyon. Pagsasanay. Gumawa ng dalawang araw ng obserbasyon. Sa unang araw, magpakatotoo ka sa pagiging negatibo. Puro reklamo, galit at pagdududa. Sa susunod na araw, mag-practice ng gratitude, pagmamahal, at positibong pananaw.
Ihambing ang resulta. Obserbasyon, sa araw ng negatibong pananaw, asahan ang mas marami at mas mabigat na problema. Sa araw ng positibong pananaw, pansinin kung gaano karaming bagay ang gumaan. Layunin ng eksperimento, maunawaan na ang vibrational frequency ng ating damdamin ay lumikha ng mas maraming karanasang kaakma sa enerhiya na iyon. Experiment number four, The Abracadabra Principle. Layunin, patunayan na ang ating salita at pag-iisip ay may direktang epekto sa ating karanasan. Pagsasanay. Pumili ng tatlong bagay na gusto mong maranasan sa loob ng apatnapu't walo na oras. Isulat ang mga ito ng malinaw at detalyado. Mag-visualize ng may kasamang emosyon, parang nakuha mo na ito. Halimbawa, sa loob ng apatnapu't walo na oras, nais kong makatanggap ng libre at masarap na kape. Layunin ng eksperimento, ipakita na kung malinaw at buo ang iyong paniniwala, kahit simpleng bagay ay maaaring mamanifest. Experiment number five, The Dear Abby Principle. Layunin, patunayan na may gabay tayong natatanggap mula sa Field of Potentiality kapag humingi tayo ng tulong o direksyon. Pagsasanay. Magtanong ng isang malinaw na tanong, halimbawa, dapat ko bang tanggapin ang alok na ito? Ipagkatiwala sa Field of Potentiality ang pagsagot, maging bukas sa mga simbolo, kanta, panaginip, usapan ng ibang tao, at kung ano pa. Halimbawa, may isang kanta na biglang tumugtog na tumatalakay sa tema ng pag-alis at bagong simula. Ito'y maituturing na sagot. Layunin ng eksperimento, ipakita na ang uniberso ay palaging sumasagot, kailangan lang nating matutong makinig at makapansin. Experiment number six, The Superhero Principle. Layunin, patunayan na ang ating katawan ay direktang naapektuhan ng iniisip natin. Pagsasanay. Gamitin ang muscle testing. Hawakan ang iyong braso ng tuwid at hayaan ang ibang tao na itulak ito pababa habang iniisip mo ang isang negatibong bagay. Ulitin ito habang iniisip mo naman ang isang positibong bagay. Obserbahan kung kailan ka mas malakas. Layunin ng eksperimento, mapatunayan na ang ating pisikal na katawan ay nagre-react sa enerhiya ng ating iniisip. Experiment number seven, The Jenny Craig Principle. Layunin, patunayan na ang ating paniniwala sa pagkain ay kasinghalaga ng nutrisyon. Pagsasanay. Kumain ng isang bagay na sa karaniwan mong paniniwala ay hindi healthy, halimbawa, chocolate. Sa halip na mangamba, isipin at sabihin sa sarili mo, ito ay nagbibigay ng lakas, ligaya, at kabutihan. Obserbahan ang epekto sa iyong katawan. Layunin ng eksperimento, maunawaan na ang stress sa pagkain ay mas nakakasama kaysa sa pagkain mismo. Experiment number eight, The one hundred and one Dalmatians Principle. Layunin, patunayan na ang atensyon mo ang lumilikha ng iyong karanasan. Pagsasanay. Sa isang araw, pumili ng partikular na bagay, halimbawa, pink na balon. Obserbahan kung ilang beses mo ito makikita.
Layunin ng eksperimento, magsilbing paalala na laging nariyan ang biyaya, inspirasyon, at sagot kung saan ka lang nakatingin. Experiment number nine. The Fish and Loaves Principle. Layunin, patunayan na likas ang kasaganaan sa ating buhay. Pagsasanay. Magsimula ng listahan ng lahat ng mayroon ka ngayon, kuryente, pagkain, tubig, internet, hangin, kaibigan, at iba pa. Ipagpasalamat ito araw-araw. Tingnan kung gaano karaming biyaya pa ang dadating. Layunin ng eksperimento, ipaalala na hindi tayo nabubuhay sa kakulangan, kundi sa kasaganaan. Pangwakas na aral mula sa aklat. Ang uniberso ay nakikinig. Lagi itong tumutugon, ngunit madalas ay tayo ang hindi marunong makinig. Kung saan mo nilalagay ang iyong atensyon, doon ka din dadalhin. Ang paniniwala mo ay lumikha ng karanasan. Kung naniniwala kang mahirap ang buhay, iyon ang mararanasan mo. Kung naniniwala kang mapagbigay ang mundo, iyon din ang babalik sa'yo. Hindi mo kailangang maniwala agad, subukan mo muna. Ito ang nagbibigay kapangyarihan sa E-Squared, hindi ito doktrina, kundi eksperimento. Inspirasyonal na mensahe ni Pam Grout, hindi mo kailangan ng bagong buhay. Kailangan mo lang ay bagong pananaw sa buhay na mayroon ka na.